Oh, sige. <clears throat> Oh, ganyan eh. Kapag tinatawag ka, lalo ka lumalayo eh. Isa pa. Di ba? Taguan natin, tinaw. Pasaway siya eh. Hindi, joke lang. Hindi ko papaliguan syempre. Kakaligo lang nito. Kawawa ah. <laughs> Ano? Sige, magkalkal ka pa. Magkalkal ka pa. Lakas oh. Mga pitbull. Pitbull ka ba? Ano? Tali. Kaya, last na to ha. Pag may kalkal ka uli, tali ha. Snoopy. Makinig ka. Sige. Pag nagkalkal ka, hoy, pag nagkalkal ka, tali ah. Makinig ka. Makinig. Nagigigil ako guys. Sarap kagatin. Huh? Taba oh. Sige na, malaya ka na. Yan na. Isa pa. Okay, maghanap ka uli. Oh. Napagalitan ako guys. Shh. Shh. Yan, very good. Oh, yan. Ganyan dapat. Behave na siya guys. Tali lang. Ayan guys. Papakitaan niya to tayo ng tricks niya. Ano, turn around. Okay. <laughs> Makati ba? Hmm? Tapos na ba siya? Hindi ko lang alam. Hindi na nagangat-ngat. Snoop. Ayun na. Ayan na.
Ay, meron sa ano niya. Kinakagat niya yung ano niya. Nakagat niya yung <laughs> buntot niya. Sabi, ba't ba ako may ganto? Baliw, ngayon talaga yung aso may buntot. Uy, huwag ka maano, confuse. Ano ba to? Ba't mayroon ba akong ganto sumusunod? Uy, no. Rawr. Ba't ka ba sumusunod sa akin? Ayun guys, oh. Ano ka ba? Ano ba to? Kulit na ito, oh. Shh, Snoopy. Part mo yan. Ito, buntot mo yan. Ha? Kalkalig ko. Hmm? Buntot mo yan, baliw. Kala siguro hindi niya pa yan. Magalit siya. Snoopy. O, diba? Pati pa, pati yan talaga. Uy, di ka pa nasasaktan? Nasa bunutan niya. Normal ba to, guys? Ngayon niya ata nakita yung buntot niya, guys, eh. Pag-ikot niya, eh. Kaya nagtataka siya kung ano yun. Hinihila nga niya. Hindi niya alam buntot niya yun. Hindi niya kasi nakakagat sarili niya. Ito. Hindi niya nakakagat yung sarili niya, guys, eh. Kasi nga yung ano, yung balahibo lang. Ayun oh. Yung maabot yan. Walang lilibangan natin siya.